Alam mo ba na ang kapok o mas kilala bilang buboy ay hindi lang isang pangkaraniwang puno? Ito ay may maraming gamit mula sa industriya hanggang sa traditional na medisina. Ang hibla ng kapok ay may natatanging katangian. Ito ay magaan, malambot at lumulutang sa tubig. Dahil dito, ginagamit ito sa pampuno ng unan, kutson, sopa. Ang hibla nito ay hypoallergenic at natural na stuffing material, life jackets at floating devices. Dahil sa buoyant properties nito, ginagamit ito sa paggawa ng mga kagamitan sa paglangoy, soundproofing at insulation. Ginagamit ito sa mga gusali upang mabawasan ang ingay at mapanatili ang tamang temperatura. Paggawa ng papel at tela. Ang hibla nito ay maaaring gamitin sa paggawa ng eco-friendly na papel at tela. Bukod sa mga industriya, ang kapok ay ginagamit din sa traditional na medisina sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pampaginhawa sa ubo at sipon. Ang katas ng bulaklak nito ay ginagamit bilang natural na lunas sa ubo at sipon. Pampalakas ng katawan. Ang ugat at dahon nito ay ginagamit sa paggamot ng lagnat, pagkapagod at pananakit ng kasukasuan. Pampalinis ng dugo. Sa ilang bahagi ng Asya, ginagamit ang kapok bilang natural na detoxifier upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo. Lunas sa sugat at impeksyon. Ang dinurog na dahon nito ay ginagamit bilang panggamot sa sugat o conjunctivitis at pamamaga, pampababa ng blood pressure. May taglay itong antioxidant na maaaring makatulong sa pag-iwas sa hypertension. Alam mo rin ba na hindi lamang ginagamit bilang stuffing sa unan at kutsyon ang kapok o buboy? Pwede rin itong kainin. Ang bunga ng kapok ay may mga buto na mayaman sa edible oil na maaaring gamitin sa pagluluto. Ang langis mula sa buto nito ay maaaring gamitin bilang cooking oil. Paggawa ng sabon. Ang langis nito ay may natural na cleansing properties. Pampataba ng lupa. Ginagamit bilang organic fertilizer upang mapabuti ang kalidad ng lupa. Bukod sa buto at tender leaves, buds at bunga ng kapok ay maaari itong lutuin at kainin katulad ng okra kung ito ay mura pa. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kabayan.